Tumawag ka muna doon ng barangay, oh.
Uy, tumawag ka na, tanga. Di ako natatakot, tanga. Tawagin mo na pati pulis.
Ano ba yung mga ano?
Ang tagal.
Ano ba yan? Kakatapos lang ng Pasko, away-away agad kayo. Kakarating ko nga lang dito sa Cubao guys, galing sa Pangasinan. Bali bumibiyahe ako sa mula sa Pangasinan. Alas siyete na umaga, nakarating naman ako dito ng twelve thirty ng tanghali dito sa Cubao. At pagtingin ko nga dito sa five star Terminal Cubao guys, ang dami pa rin mga pasahero papuntang Norte, papuntang Pangasinan, Ilocos, papuntang Baguio. Meron pa rin madaming uh, pasaheros na humahabol papuntang probinsya. Yung nakita nyo pala sa intro ng video ko kanina guys na nag-aaway na yung babae at saka lalaki. Yung driver yun ng jeep at saka yung babae na parang tra- taong grasa na bigla na lang sumampa sa jeep ni kuya. Gustong babae ng driver ng jeep dahil hindi naman nagbabayad at saka nagkakalat pa ng mayonnaise. Siya na ngang nakikisakay para makalibre sa jeep ni kuya. Siya pa talagang nakipagsagutan, hindi na lang makiusap ng maayos. four hundred ninety-six pesos nga pala ang aking pamasahe mula Pangasinan papuntang Manila guys sa Cubao. Back to normal na naman tayo nito guys dahil tapos na ang aking bakasyon na sampung araw sa Pangasinan. Parang ang bilis nga ng panahon eh. Nangitim nga pala ako dito ng todo dahil panay punta ako sa dagat at naliligo din paminsan-minsan. At ito nga pala ano guys, sitwasyon sa trapiko papuntang Ayala. At ito nga guys, naglalakad na ako papuntang uh, jeep. At dyan pala sa jeep na yan guys, dyan nag-aaway yung ano, dalawa. Hindi ko na ipakita yung buong video kasi nagsasagutan talaga sila ng todo. Salamat sa panonood guys at Happy New Year sa lahat.